So, hello guys, hello mga friends. Ako nga pala si Johnny Doblen Guimpatan. Ako po ay isang masayahin, minsan malungkot, pero pinipilit na kalimutan ang lungkot. Kasi sabi ng lola ko, kapag malungkot ka, tatanda ka kaagad. Kapag lagi kang masaya, para kang baby face. Hindi ka madaling tatanda. Yun ang sabi ng lola ko. Yung pong nakikita niyo mga video na yan, yan po yung mga gusto ko sa buhay. Yung nagpapasaya ng mga bata. At yan po ako masaya. Magpalaro sa mga bata at magpasaya. At mahilig din ako magsuot ng mga costume tulad ni Peter Parker. So, ipapakita ko po sa inyo kung bakit wala pa rin ako hanggang ngayon na partner. Ipapakita ko po sa inyo. Ito po siya. Siya po yung mahilig maglaro noon ng tennis. Mahilig po akong manood ng tennis noon. Nakita ko po siya dun sa tennis court at nagandahan ako sa kanya. So, nung nagandahan ako sa kanya, naging crush ko na siya. Kaso, mahirap lang talaga siya lapitan. Siya yung makikita mo na masayahin. Kapag ako pumupunta tuwing umaga sa tennis court, nakikita ko siya naglalaro agad. Kaya hindi ko siya makalimutan.
Ang nagpapasaya na lang sa akin ngayon ay magpasaya ng mga bata at tumulong sa kapwa. At lagi kong pinapasalamat sa kay Lord kung anong binigay niya sa akin ngayon. Sana ikaw rin na nanonood, kahit anong pagsubok o sakit man yan sa damdamin, huwag kang susuko. Basta, lagi ka lang mag-pray kay Lord at magpasalamat. Kung anong meron ka ngayon, tanggapin mo. Kasi blessings yan. At may planong si Lord para sa'yo, para sa akin. Kung bakit nilagay ako sa ganito ni Lord. Basta huwag niyo pong kakalimutan na magpasalamat kay Lord kung anong binigay na biyaya o ganyang buhay sa inyo. Ang mahalaga po, nabubuhay tayo ng mabuti at mabuti sa kapwa at di nakakalimot sa mga salita ni Lord. Yun lang po. God bless at ingat po palagi. Bye-bye.